May halo-halo yun. Sarap.
Sa isa lang. Gusto mo, Day? Dito na lang? Para ano, lahat ng ano. Masarap to.
Sa baba. Yan, parang masarap.
Gusto mo rin?
Ayoko na. Okay na. Paano yung post dito? Cake daw siya.
Oo, ang taba ko dito. Ayun, no? Boom! Isang ano? <laughs> Isang dakot. Ay, ang ganda. Ay, meron kumuha naman pala ako niyan.
Ay, ito mocha cake. Ito. Gusto mo ba yan?
Ayoko.
Pakitikim ka na lang daw.
Nandun na lang makikitikim sa isang dakot niya. <laughs>
Kasama na yan si Lola. Hindi marami. Titikim lang si Lola.
Tingin, Bing. Kaya? Naks, ang perfect. Yan lang. Ay, sorry. Mag-toppings kayo.
Gusto mo ba?
Ano lang ito? Ano bang gusto ni Nanay?
Ito na lang.
Nips, nips, nips.
Yan, okay na yan.
Mga bata.
Mga bata naglalaro dito.
Naglalaro sila ng luto-lutuan.
Crab? May crab? Ay, hindi pa sa ano yun. Sa sa baba.
One, two, three.
Hindi naglalakad. Chares!
Flex lang namin yung mga ano.
Nang flex mo yung kuko mo doon.
Basag.
Mukbang tayo ng ano.
Uuwi na?
Para. Kasi uwi na.
Sariling sikap talaga dito.
Kasi ano eh, walang nagbibideo sa akin. <laughs> Pang period na to.
Pangtuldok na raw.
Nasaan na si Dominic? Dala-dala yung baso. Kain na kain.
Kukuha na oo, ng mga matatamis.
Hindi naman matatamis si ano. Hindi na tinanggal.
Hindi naman masyado matamis yung ano, ice cream nito eh. Hindi masyado matamis, no?
Oo. Hindi siya natatakot sa ano, sa sugar niya.
No.
Si Doms.
No. <laughs>